Hello, mga kaupay, good morning! Maulan na aga sa ating ngatanan. Habang umuulan, naglalaba. Grabe, ang ulan ng aga-aga. At pupunta po kami ng palengke, kasama ko po si Arlene Dorian. Namimili po siya ng gulay. Tapos, inihiwa ko na po. At si mother po ay naglalaba. Hindi pa po tapos siya kasi may tinago pa po siyang labahin. At si Abi po, habang po <laughs> naggigisa na po ako ng sibuyas, bawang. At ang ulam po namin for today's video, mga kaupay, ay sitaw. At ito na po siya for today's video, luto na po siya. Salamat sa pakikibaka. <laughs>